Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Kahit bata pa ako, alam kong minamahal kita. Kuya, di ba, kinanta ko yung, may kinanta ka kanina.
Hmm. Kahit bata pa ako?
Mm-mm. Tapos, tinatanong mo kung bakit yung napili ko.
Mm-mm.
Ganon.
Bakit?
Eh, kasi,
Siguro, totoo yun, no?
totoo nga.
Ano nga?
Oo, oh, totoo yan. Kaya nga, di ba, kinanta ko. Pero may sasabihin po ako.
Meron pa?
Meron. Ano? It's a prank!
Marami po ang nagulat doon po sa sinabi ni Crista. Ano po, at uh, buti na lang at uh, prank lang ang lahat. Maging si Mikoy, akala niya po ay uh, totoong totoo, no? Yung mga sinasabi ni Crista, no? At uh, nasolve na din po ang mga problema ni Crista, no? Ah, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin yan ng konting uh, reaction, ano po. Pero bago po yan, ha, pakisuportahan po sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at uh, Ate Edna Vlog, ano? Pakasama na rin po si Jack Tapia at uh, yung mga kasama ko po sa Karepa, ganun din po yung mga uh, charity vlogger na Kalinga Partner. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ha, sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Ano po, magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab. O ito po, no, yung uh, video na kung saan ay uh, nasolve na ni Crista, ha, yung mga problema, ano po, sa pamamagitan ng mga uh, sponsor niya. Talaga nga naman, ano, napakarami na pong sponsor ni Crista, ano po. At sa ngayon ay talagang uh, um, nag-uumapaw ang biyaya na natatanggap po niya. Di lang po siya, no, pati po itong si Mikoy, ay talagang umuulan ng blessing, ano, sa kanilang dalawa. Ha, panoorin po natin yung video.
Oo, wala kami sa hospital.
Move on ka na. Move on ka. Huwag mo nang isipin nung nagka-love team kayo. Kalimutan mo na yon.
Tapos na yun.
<laughs> Kasi di mo siya inalagaan eh.
Ito, magkano to?
Usap na lang kayo dyan.
Ito po bro, ano, galing to kay, ano, ah, Mikoy and Crista International po.
Ayun na oh.
Po.
Yeah.
Thank you po.
Ay, may cash siya. May cash.
Thank you para dito sa Mikoy and Crista International.
Magkano yung cash niya?
Tapos yung cash naman dyan na may bulaklak worth five thousand pesos. And syempre para kay Crista yan.
Oh. O Arjun, sa'yo na lang.
From ano to, to Crista, nakasulat po. Ah,
Opo. Thank you po. Tsaka dito din po, galing Velvet.
Ayan o, sinusuot niya. Ito dapat.
Kay Tita Barbara Reda. Thank you, thank you po.
Ah.
Meron pa?
Meron pa yung ano, yung, yung black.
Pre, meron pa sa... Eh, ikaw muna! Maria, ikaw!
Ito, tita from America. Ito kay Crista.
Oh, buksan natin. Buksan natin.
Ayan.
Thank you po. Thank you po. Kanino ba? Galing?
Kay tita from America.
Tita from America.
Thank you po kay Tita from America.
Bro, yung kita kami.
Thank you, thank you
Pati sila.
Buksan niyo, buksan niyo.
po.
Ay, ito pa pala.
Let me see.
Ito yung ano.
Wow!
Wow, ano yan?
Damit po.
Damit.
Just cologne. Para lagi ko mababango pag katabi mo si ano.
Thank you, thank you po. Thank you po.
Meron pa, ayan pa. Isa yan, Mikoy.
Alam po.
Grabe, tigisa kayo.
Thank you po.
Hindi naman couple yan.
<laughs> Thank you po.
Ito naman po from uh, Min nine po sa Velvet Box para kay Crista.
Ganda.
Dami, oh.
Ano?
From Mabel. From Tita Mabel Marcos.
Thank you po.
From Tita Lourdes.
Thank you, thank you.
From Lourdes de los Reyes. Ayan.
Thank you po. Kay Ma'am Lourdes.
From Sir Andy Cabral.
Thank you po.
Ayan, from, from Sir Andy. Grabe, ang dami. Gaganda pati niyan.
Opo.
Mga premium, oh. Ganda. Yung iba dito, magamit mo pa, nagdibo ka na. <laughs> Tagal pa.
Matagal pa po yun. <laughs> Apat lang to.
Sir Andy. Ayan, thank you po. Gaganda. Suotin mo na lang sa sunod na shoot.
Yes po. Thank you po. Thank you,
Sabi na
Janet
thank you po.
Kalingap Rab, marami pang lag.
Lamsen. Mm-hmm. Ayan, from ja Tita Janet.
Marami pang.
Thank you, thank you po sa lahat na nagbigay.
From Sir Andy.
Maraming maraming salamat.
Grabe. Grabe, Sir Andy. Support na support ka niya. Sir Andy, thank you po.
Thank you po.
Thank you po, Sir Andy.
Nabuksan ko na po yung ano.
Ay, yung, yung, yung laman daw sana niya, nauna na nung nakaraan.
Wow!
Kay Tita from America.
Tita from America, thank you po sa t-shirt and wallet. Grabe ang ganda.
Meron ka pang bibigay.
Pre, may bibigay rin ako kay ano? Kay Crista.
Oh.
Galing kay Ma'am Roslyn Molina at kay Ma'am Bless.
Ay, thank you po.
Ito naman.
Thank you po.
Mag-move on ka na.
Kuya, napapansin ko kada ano po,
ten thousand pesos.
Oo nga.
humuhugot siya.
Humuhugot.
Kasi sponsor ito ni...
Hindi, hindi. Okay, okay.
Hindi niya nakakalimutan.
Bigyan natin itong ten thousand pesos para kay Crista.
Uy, thank you po.
Galing kay Yes. Galing kay Ma'am Roslyn Molina.
Thank you po.
Kay Ma'am Bless Molina. Two.
Ano po?
Galing kay Ma'am Roslyn Molina.
Ma'am Roseline.
At sa kanyang anak na si Ma'am Bless Pete Molina.
Ay, ayan, thank you, thank you po kay, three po.
Ilan? Ano ba? three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand pesos para kay Crista.
Kay Ma'am Roslyn. Thank you, thank you po. Tsaka kay Tita Bless, Ma'am Bless. Thank you po. Thank you, thank you po.
Siyempre, meron din kay Mikoy. Sa'yo, bro. Galing kay Ma'am Roslyn Molina pa rin. ten thousand pesos.
Saan?
Uy, grabe! One, two, three, four, five,
Bukas pa po tayo.
eight, nine, ten thousand pesos!
Thank you, thank you po. Thank you po. Thank you po.
At syempre, meron pa pabol.
Ay, meron pa daw.
Saan galing? Galing kay Ma'am Herminia from U S A.
Hello po.
Para sa'yo.
Para kay Crista pa rin. three thousand pesos.
Grabe ka, founder ka
Thank you po.
One, two, three thousand pesos.
talaga? Founder, founder ka talaga.
Thank you po.
Siyempre kay kay Mikoy, meron din.
Grabe, hindi pa, hindi pa natatapos.
Thank you po.
three thousand pesos pa rin. Galing kay Ma'am Herminia from U S A.
Eh, thank you po.
Kay Mister Dream Boy.
Oh, kay Mister Dream Boy Mikoy.
Mister Mister Dream Boy.
Mister Dream Boy.
<laughs> Mister Dream Boy.
Herminia, maraming maraming salamat po from U S A.
Thank you po.
Yan. Ito naman po yung ano, yung sa grocery po, Team Crista International, Tita Aquarius, Tita Rain Ann, Tita Blezel, Tita Julie, Mary Jessie, Tita Juliet Gonzalez, Tita Rosie, and Tita Merlin.
Thank you po, Team Crista International. Maraming salamat po.
Ah, meron din pala galing kay Mikoy. Bumuhos yung biyaya.
Meron pa? Meron pa? Wala na.
Meron pa ito. From Sir Joel, one thousand for Crista.
Wow!
Thank you po.
Wow! Grabe! Grabe biyaya!
Thank you po. Thank you, thank you po.
From Team Biik International, Jason Albasan, founder, Lee Adams, admin, Rosel T V, Momshi Ernst T V, Nicanor Nieto, Juvie, Neneng, Rochelle Avila, Alegria, Regino.
Uy.
Grabe ano, ang daming blessing na natanggap po ni uh, Mikoy at saka ni Crista. Ano po, at alam naman po natin lahat na itong si Crista ay namumroblema ano po, tungkol po sa pinansyal. Kasi yung kanyang uh, daddy ay uh, nawala ng trabaho. Ano po, natanggal sa trabaho. At si Crista ay isa sa mga uh, namumroblema kung paano masusolve yung ah, kanilang problema tungkol po doon sa tuition fee yata, ano. Kasi malapit na nga daw po ang pasukan ay parang wala pa po silang hawak na pera para po sa pasukan. Kasi siguro yung mga kapatid ni Crista ay ah, nag-aaral din, ano, hindi po natin alam. Ano po. At siyempre si Crista, kailangan din po niyang pera para sa pasukan, ano, sa enrollment at yung pang-araw-araw po niyang ah, allowance, ano po, mga project. Siyempre dapat ay may hawak po silang pera. Ano po, na sa ganun, siyempre pagdating po ng pasukan, ay hindi na po sila magkakaroon ng problema. Kaya ito, ano, tinugon kaagad ng Diyos. Ano po <laughs> ang kanyang kahilingan. At nakakatuwa, ano po, na makita natin na talagang napakaraming ah, nagbibigay ah, kay Crista, no, grocery, pera. At yun na nga, no, inabot po ni Kalingap Tata, magkano rin yun, ha? ten thousand sa kanya, ten thousand kay, um, kay Mikoy. Ano po, at yung mga inabot pa ni Kalingap Rab, ano. At ah, marami pa talagang ah, dumating sa kanilang blessing. Ano po, kaya siguro solved na, no, yung ah, problema ni Crista. Ano po, ganun po talaga kapag ah, ah, naiba-vlog ng ah, Kalingap, ano po, yun po isa sa maganda kapag ka po na nagiging beneficiary ng Kalingap, ano po, at talagang maraming mga sponsor ang talagang ah, nanonood, ano po, at ah, kagaya nga po ni Crista at saka ni Mikoy, ay ah, nakakapagbigay saya po sila, lalong-lalo na po yung nasa abroad. Ano po, kaya yan, ha, talagang ah, ngayon ay makikita po natin na uh, maraming blessing na dumarating po sa kanila. Kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.